Dahil hindi lahat ng umaalis ay bumabalik pa. Salamat, Junina.
Sabihin mo nga sa akin, bakla ka ba?
Ha? Ano? Huwag kang ganyan, bro. Straight ako.
At kung naglalandi ka sa taong mahalaga sa akin, ibang usapan na yon.
Kel, mahalaga sa'yo si Yancy? Hi! Sorry, Insan. Natagalan ako. Inutusan pa kasi ako ni Tita eh.
Kaya nga eh. Ang tagal mo. Kanina pa sila nag-aantay doon. Tara na! Pinsan, ano yung ginawa mong trip kahapon na?
Ha? Anong trip?
Yung ginawa mo kay Yancy. Baka mamaya, matuluyan ka niyan ha?
Ha? Ito naman. Parang hindi sanay sa akin. Nagpapanggap lang akong bading, insan. Asar, talo. Style ba?
Loko ka talaga. Akala ko, seryoso na eh. Akala ko, may pa-confession ka na bigla.
Eh kasi 'di ba, ang sweet nila Yancy kahapon. Kaya sabi ko, aba teka, dapat may kumontra dito. Kaya inasar ko para malaman kung sino talaga yung kinikilig.
Ang galing mo rin eh, no? Tapos si Kel, parang na heart attack bigla.
<laughs> Tapos si Yancy naman, parang wala lang, todo pa cute.
<laughs> Sabi ko nga eh, magulo tong barkada natin. Pero, ang saya.
Siyempre, barkadaan to eh. Kailangan laging may asaran, kulitan, at konting kilig.
Tama! Next time, ikaw naman aasarin ko ah.
Ay, sige, try mo lang. Pag ako nagseryoso, ikaw unang tatakbo.
<laughs> Ikaw talaga. Oh, tara na. Bilisan na natin. Ano ba yun, Yancy?
O, paano ba yun, Kylie? Talo ko na naman. Ang tagal naman nila, Eskoy. Anong oras na ah? Ha? Sinong nila? Si Peter. Yung pinsan ni Eskoy.
Si Paminta.
Ha? Ano sabi mo, Kel? Ay, wala. Oh, andyan na pala sila eh.
Uy, bro, namiss kita.
Bro, kumusta?
Oh, game! Start na tayo! Escape the school obby na!
Peter, tuloy tayo ah. Protect mo ako.
Siyempre, partner tayo eh.
Grabe naman tong dalawang to.
Uy, Kel, okay ka lang dyan?
Oh, oo, okay lang ako. Enjoy lang kayo.
Uy, Kel, bakit di ka nagre-react dyan? Di ba ikaw yung pinakamaingay dati sa Roblox?
Kel, tara na. Sali ka na sa dito. Peter, kunin mo si Kel.
Oo nga bro, tara dito.
Ano ba? Bitawan mo nga ako. Next time na lang, uwi na ako.
Huy, Ken!
Bakit, bro? May problema ba?
Ah, wala. Kayo muna. Enjoy.
Uy, baka selos yun. Hayaan mo na yun. Chill lang siguro yun.
Nagulat ako. May ginawa ba ako?
Baka bad trip yun. Kasi hindi siya pinapansin. Sige, ako na lang magchat sa kanya mamaya.
Hayaan mo na, bro. Baka may pinagdadaanan lang yun.
Oo nga.
Kaya pabili nga ito net. Ito yung bayad. Nalakas pa rin ng ulan. Oh bro, ikaw pala. Ano ginagawa mo dito?
Pwede ba kitang kausapin?
Ah, oo naman. Bakit? May problema ba?
Diretsahan na, bro. Anong trip mo kay Yancy? Mapa-Roblox man yan o mapatropa? Alam mo bang hindi biro yung para sa akin?
Wala nga bro. Tropa lang kami ni Yancy. Tsaka, bakit ako magkakagusto dun?
Sigurado ka? Kasi parang sobra na eh. Sabihin mo nga sa akin, bakla ka ba?
Ha? Ano? Huwag kang ganyan bro. Straight ako.
Huwag mo ko paikutin, Peter. Ayoko nang niloloko ako. Kung may gusto ka kay Yancy, sabihin mo! Sabihin mo kung ano ka talaga. Sabihin mo! Dahil sa bandang huli, ayokong kami pa ang magkakalabo ang magtotropa. Dahil sa'yo.
Kulit nito. Wala nga bro. Tropa lang kami ni Yancy. Bakit ba ang init ng ulo mo?
Alam mo kasi, kahit may tropa, may hangganan. At kung naglalandi ka sa taong mahalaga sa akin, ibang usapan na yon.
Kel, mahalaga sa'yo si Yancy?
Huwag mo na akong tanungin pa. Basta tandaan mo, kung totoo yung sinasabi mo straight ka at tropa lang kayo, edi wag ka na mag-pass! Dahil isang beses ka lang magkamali, tapos tayo, bro!
Wala akong balak sirain tropahan natin, bro.
Panindigan mo yan.
Peter? Kel, ano nangyari dito? Peter, okay ka lang ba? Basang-basa ka na oh. O ito payong.
Wala to, Kylie. Tropahan lang. Salamat, ah.
Alam mo, Peter, kung nagpapanggap ka man dito sa tropa, wag na! Hindi ka bagay sa amin. At lalo na, wag kang didikit sa mga taong mahalaga sa akin.
Bakit ganun siya kay Peter? Parang may galit o may pinagtatakpan? Hayaan mo na, Peter. Hindi lahat ng tao naiintindihan agad ang iba.
Salamat, Kylie, ah.
Tara na, magpalit ka na. Baka magkasakit ka pa eh.
Sige, tara.
Bakit kasi hindi ka nagdala ng payong? Basang-basa ka tuloy. Gusto mo pagluto kita ng noodles? Masarap akong magluto.
Hello, Iskoy. Nasaan ka ngayon? O sige, sige. Papunta na ako dyan. Tol, pwede ba kitang makausap ng lalaki sa lalaki?
Oo naman, tol. Pero doon na lang tayo sa loob. Alam mo kasi dito eh. Oh, tara.
Tol, seryoso ako ha. Kung sakaling dumating yung time na ikaw na talaga kay Junina, ikaw na bahala sa kanya. Sana ikaw na maging ilaw niya.
Alam mo, Jad, minsan kasi, di kasalanan ng ilaw kung bakit napundi ang kandila. Kasalanan ng may hawak kung bakit niya napabayaan.
Grabe ka, tol. Ang lalim mo naman.
Hindi naman. Totoo lang. Kasi sa buhay, hindi lang kami nag-aabang na ilaw para sa mga iniwan. Kaya habang nandyan pa, alagaan mo. Dahil kung hindi mo kaya, may ibang gagawa niyan para sa kanya.
Sakit nun ah. Pero gets ko, sablay lang ako, bro.
Ayos lang, bro. Lesson learned. Pero sana next time, wag mo nang gawin lesson yan sa taong dapat nasa iyo.
Solid ka talaga, tol. Salamat sa paalala.
Walang anuman, tol.
Siguro dahil sa nangyari, hindi na ako welcome sa barkada.
Sino may sabi? Eh, ikaw lang naman yun malayo eh.
Pwede pa ba ako bumalik?
Oo naman. Hayaan mo, sasabihin ko muna sa kanila para alam ng tropa. Tapos, update na lang kita.
Salamat, tol!
Tara, fishball tayo!
Tara, namiss ko yan!
Oo nga, siyempre, masarap talaga yung fishball, lalo na pagkasama natin yung buong kaibigan.
Jad!
Junina, salamat at pumayag kang makipagkita.
Sa dami ng lugar, dito pa talaga sa tambayan ng tropa?
Mas feel ko yung vibes dito eh.
Gusto ko lang matapos na to, Jad. Ayoko na ng tanong sa sarili. Sabihin mo na ang gusto mong sabihin.
Junina, ang dami kong nagawa, ang dami kong nasayang. Alam kong hindi ako naging tama sa'yo. Pero araw-araw, binabalikan ko yung pagkakataong na sana hindi ko na yun ginawa. Sana hindi na kita iniwan nung mga panahon na ako lang ang kailangan mo.
Alam ko naman, Jad.
Ramdam ko. Pero, ang tanong, kailan mo lang naisip yan? Nung wala na ako? Nung di na ako naghahanap sa'yo?
Junina, hindi ko man masabi noon, pero mahal pa rin kita. At kung may chance pa, na kung pwede pa.
Naghintay ako. Naghintay ako na sabihin mo yan nung panahong halos gumuho na ako. Wala ka nung pinakakailangan kita. Wala ka nung panahong unti-unti kong kinukumpuni ang sarili ko. Habang bitbit lahat ng sakit na ikaw ang may gawa.
Alam kong kasalanan ko, at alam kong baka wala na akong karapatang humingi ng kahit ano. Pero pwede pa ba? Kahit konti? Kahit bilang kaibigan?
Hindi ko alam, Jad. Hindi ko maipapangako yan. Kasi hindi madaling kalimutan ang mga gabing umiiyak ako at kumbinsihin ang sarili na baka nagkataon lang, na baka busy ka, na baka may dahilan ka. Pero ang totoo, pinili mo na hindi ako piliin. Pero alam mo, hindi ako galit sa'yo ngayon. Napagod na akong magalit. Pinatawad na kita. Hindi dahil deserve mo, kundi dahil deserve kong mapayapa ang puso ko.
Salamat, Junina.
Patawad, Jad, kung inaasahan mo may babalik tayo sa dati. Hindi na. Hindi ko na kayang isugal ang sarili ko sa taong minsan ako binasag.
Kahit konting chance.
Wala na, Jad. Wala nang tayo. May mga kwento talagang hanggang doon na lang. At ito yung atin.
Sana maging masaya ka, Junina.
At sana matutunan mong mahalin ang mga taong nagmamahal sa'yo. Dahil hindi lahat ng umaalis ay bumabalik pa.
Mamimiss kita. Mag-iingat ka, Junina.
Mag-iingat ka din. Minsan, ang pagbitaw, yun ang pinakamahirap. Pero, yun din ang magpapalaya sa'yo. Hindi lahat ng mahal natin para sa atin. At hindi lahat ng iniwan kailangan pang habulin. Pinatawad ko siya, hindi dahil mahal ko pa, kundi dahil mahal ko na ang sarili ko. At sa paglalakad kong to, bitbit ko na lang ang alaala, hindi ang sakit.
Yo! What's up, mga boss? Gusto lang po namin sabihin sa inyo, mga boss, na maraming salamat po sa panonood po ng mga videos namin. E maraming salamat po, mga boss, sa patuloy po na pagla-like, share, comment, and subscribe. YouTube po namin. Ayan po. Pakipollow nila po, mga boss, ha. This is Team Boss Iskoy. Masarap po! Mwah!
Video, kwento, laging masaya. Si Boss Iskoy, hatid ay tuwa. Click mo yan, sabi ni Boss, share mo rin. Sabi ni Boss, si Boss Iskoy, laging bida. Hatid niya ay saya sa bawat bansa.